Trending sa X ang name ng Kapuso Primetime Queen matapos kumalat ang video ng Q and A portion kung saan tinanong ni Marian ang male contestant na si Jether Palomo. Nakakaloka ang ginawa ng isang contestant sa ginanap na Century Tuna Superbods competition kay Marian Rivera na isa sa mga umupong hurado. Ang question ng wifey ni Dingdong Dantes, dumami ang followers mo sa social media nung naging finalist ka, paano mo gagamitin ang opportunity na ito kahit natapos na ang competition na ito? Sandaling natigilan ang lalaking candidate, saka nag-request kay Marian, "I'm sorry, can I get English please? I would try my best." Ang nakangiting tugon naman ni Marian sa kanya sabay dialogue ng "Are you ready for this? Listen very carefully. Here's my question. Your social media following grew when you become a finalist. How would you use this opportunity even after your super bad journey? I think you understand that." Ang pagtatranslate ng actress at T V host sa tanong. Hakot king din si Jether sa naganap na pageant dahil sa dami ng nakuha niyang special awards, kabilang na ang People's Choice Award, Perfect Smile Award, at Jojo Bragais Slay, The Runway Award.